Sandali lang.
Kamusta ka?
Um, palabas na siya. Halika.
Siya nga pala, June. May pasalubong ako sa'yo galing Malaysia.
Para saan?
Para sa, sa collection mo.
Hindi na kailangan. Pero salamat. Alam mo talaga kung anong gusto ko.
I'm sorry, June.
Sana ikaw din, Tony. Sana ipinaalam mo sa akin kung anong gusto mo. Kung ano yung magpapasaya sa'yo.
Walang kapatawaran yung ginawa ko sa'yo, June. I'm sorry.
Nakakatawa yung anak mo. He's not something to be sorry about.
Daddy!
Anak.
Daddy, I missed you.
I miss you, anak. Ah.
Hi, Dad.
Daddy, ang sarap po ng feed dito.
Mm. <laughs> Alam ko, hindi gaya tulad ng luto ko, no?
Pwede po ba ako mag-visit ulit?
Sige, ipagluluto kita ulit ng sinigang.
Tsaka request po, pancakes tsaka spaghetti po.
Mm-mm-mm.
Sige, sige, pancake and spaghetti.
Nak.
Thank you po, Tita June!